Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Binibini Shekainah Joy Señas, ang inyong magiging guro sa Filipino sa Piling Larang Akademik twelve. Para sa ating unang aralin, ang Aralin one na ang paksa ay ang kahalagahan ng pagsulat at ang akademikong pagsulat. Bago tayo dumako sa ating talakayan, alamin muna natin ang mga layunin. Letter A, nakapagbibigay kahulugan sa akademikong pagsulat. Letter B, nakakikilala sa iba't ibang akademikong sulatin. Letter C, nakapagsasagawa ng panimulang pananaliksik kaugnay ng kahulugan, kalikasan at katangian ng iba't ibang anyo ng sulating akademiko. At letter D, nakapagpamalas ng pagiging matapat sa mga kaisipang paghahanguan kaugnay sa aralin. Okay, ang pagsulat at ang akademikong pagsulat. Ang pagsusulat ay isa sa mga makrong kasanayang dapat mahubog sa mga mag-aaral. Ayon sa isang aklat ni Cecilia Ostera et al. Noong two thousand nine na Komunikasyon sa Akademikong Filipino, ang pagsusulat ay isang kasanayang naglulundo ng kaisipan at damdaming nais ipahayag ng tao gamit ang pinaka-epektibong medium sa paghahatid ng mensahe, ang wika. Wika nga naman ang pinakagamitin dahil paano tayo makikipag-ugnayan, makikipag-usap, makikipagkomunikasyon kung wala tayong wikang ginagamit. Okay? Ang pagsusulat ay maaaring um, ito ay nagpapahayag ka ng iyong damdamin, maaaring libangan mo lang ba ito, maaaring magpabatid ng kaalaman sa lipunan, at maaari ring ang pagsusulat ay mapanghikayat. Ayon naman sa pagpapakahulugan ni Edwin Mabilin et al. Noong two thousand twelve sa kanyang aklat na Transformatibong Komunikasyon sa Akademikong Filipino, ang pagsusulat ay isang pambihirang gawaing pisikal at mental dahil sa pamamagitan nito ay naipahahayag ng tao ang nais niyang ipahayag sa pamamagitan ng paglilipat ng kaalaman sa papel o anumang kagamitang maaaring pagsulatan. Ma- kung hindi mo man uh, alam kung paano i-express o ilahad ang iyong emosyon sa pagsasalita, maaari mo ring uh, i-express o ilahad ang iyong mga emosyon sa pamamagitan ng pagsusulat. Okay.
Mayroon tayong dalawang layunin sa pagsasagawa ng pagsulat. Ito, una, personal o ekspresibo. Pangalawa, panlipunan o sosyal. Sa personal o ekspresibo, ito ay nakabatay sa sariling pananaw, karanasan, naiisip o nadarama ng manunulat. Maaaring magdulot ng kasiyahan, kalungkutan, pagkatakot o pagkainis. Ito yung sinasabi ko kanina na kapag hindi mo man mailahad ang iyong damdamin sa pasalitang paraan, maaari mo naman itong ipahayag o ilahad sa pamamagitan ng pagsusulat. Okay, mga halimbawa ng personal o ekspresibo, ang pagsulat ng sanaysay, maikling kwento, dula, tula, awit at iba pang akdang pampanitikan. Okay, pangalawa, panlipunan o sosyal. Ang layunin ay makipag-ugnayan sa ibang tao o sa lipunang ginagalawan. Ang iba pang tawag sa layuning ito ng pagsusulat ay transaksyonal. Transaksyonal ang tawag dahil nakikipag-ugnayan ka sa ibang tao. Mga halimbawa nito ay liham, korespondensya, pananaliksik, sulating panteknikal, thesis, disertasyon, at iba pa. Okay, proceed na tayo. Tumungo na tayo sa susunod na paksa. Mga gamit o pangangailangan sa pagsulat. Una, ang wika. Pangalawa, ang paksa. Pangatlo, layunin. Pang-apat, pamamaraan ng pagsulat. Panlima, kasanayang pampag-iisip. Pang-anim, kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsulat. At pampito, kasanayan sa paghabi ng buong sulatin. Okay, pag sinasabi natin ito ang magsisilbing bihikulo upang maisatitik ang mga kaisipan, kaalaman, damdamin, karanasan, impormasyon, at iba pang nais ilahad ng isang taong nais sumulat, ay wika ang uh, tinutukoy dito na magsisilbing bihikulo. Okay, tiyakin kung anong uri ng wika ang gagamitin kapag naman ang iyong kausap ay wikang Ingles ang kanyang ginagamit. Hindi siya gaanong nakakaintindi ng wikang Filipino, wikang Tagalog. So, ano yung gagamitin mo? Siyempre, nasa wikang Ingles din. Kaya sinasabi dito na tiyakin kung anong uri ng wika ang gagamitin. Okay, pangalawa, ang paksa. Ito ay ang tiyak na tema ng isusulat. Ito ay ang magsisilbing pangkalahatang iikutan ng ideyang dapat mapaloob sa akda. Dito lamang sa paksa mo umiikot ang iyong mga ideya at huwag nang paligoy-ligoy pa para madali lamang maintindihan ng iyong mambabasa. Okay? Okay, ang pangatlo ay ang layunin.
Ang layunin ang magsisilbing giya mo sa pagha- paghabi ng mga datos na isusulat. Ang tinutukoy dito magsisilbing giya is magsisilbing gabay mo sa paghabi ng mga datos na isusulat. Dito matutugunan ang motibo ng pagsusulat. Bakit nga ba ako nagsusulat? Ano y- yung layunin ko? Layunin ko ba ay magpabatid ng impormasyon o maghatid ba ng aliw sa aking mga mambabasa? Yung mga ganon. Ito yung magiging guide mo sa pagsulat o um, para malaman mo kung nagkakasunod-sunod ba yung mga datos na isusulat mo. Okay? Okay, next. May lima tayong uh, pamamaraan ng pagsulat. Una, paraang impormatibo. Pangalawa, paraang ekspresibo. Pangatlo, paraang naratibo. Pang-apat, paraang deskriptibo. At panlima, paraang argumentatibo. Okay. Kapag sinasabi nating paraang impormatibo, laging isaisip na ang pangunahing layunin nito ay magbigay ng impormasyon o kabatiran sa mga mambabasa. Ito ay simple lamang na pagbibigay ng impormasyon sa mga mambabasa. Okay, next. Kapag sinasabi naman nating paraang ekspresibo, ito ay kung saan ang manunulat ay naglalayong magbahagi lamang ng kanyang sariling opinyon, paniniwala, ideya, obserbasyon at kaalaman hinggil sa isang tiyak na paksa. Okay? Take note, kapag sinasabi nating paraang ekspresibo, ito ay naglalayong magbahagi lamang ng sariling opinyon. Okay? Okay, next. Pamamaraang naratibo. Ang pangunahing layunin ay magsalaysay o magkwento ng mga pangyayari batay sa magkakaugnay at tiyak na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Karaniwan natin itong nagagamit sa pagsulat ng maikling kwento. Ikaw ay nagnanarrate lang. Okay? Sige, kapag sinasabi naman nating pamamaraang naratibo, laging isaisip na ang layunin lamang nito ay magsalaysay o magkwento ng mga pangyayari. Okay? Okay, next. Pamamaraang deskriptibo. Ang pangunahing pakay ng pagsulat ay maglarawan ng mga katangian, anyo, hugis ng mga bagay o pangyayari batay sa mga nakita, narinig, nasaksihan at naranasan. Pag sinasabi nating pamamaraang deskriptibo or paraang deskriptibo, ang layunin nito ay maglarawan lamang. Okay? Maglarawan.
Okay, next. Ang ating huling pamamaraan. Okay, pamamaraang argumentatibo. Ang layunin ay manghikayat o mangumbinsi sa mga mambabasa. Madalas nagpapahayag ng proposisyon at mga issue ng argumentong dapat pagtalunan o pag-usapan. Sa pamamaraang argumentatibo, ang layunin lamang nito ay manghikayat o mangumbinsi, mang-, mag-convince ng mga tao. Okay? Okay, next, mga gamit o pangangailangan sa pagsulat. Bilang isang manunulat, may kakayahan kang mag-analisa dapat o magsuri ng mga datos na mahalaga o hindi gaanong mahalaga. Ikaw, bilang isang manunulat, manunulat, kailangan may lohikal na pag-iisip. Ito ay tinatawag natin na gamit na kasanayang pag-, pampag-iisip. Dahil dapat lamang na bilang isang manunulat, may kakayahan ka na, ah, yung mga datos na nakuha mo sa iba't ibang sanggunian ay may kakayahan kang basahin at intindihin kung ano ang mga dapat na ipapaloob mo dun sa iyong pagsusulat. Okay, next. Kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsulat. Kinakailangan na ikaw ay may sapat na kaalaman sa wika at retorika. At bilang isang manunulat din, kinakailangan na alam mo kung paano gamitin ang mga bantas. Ano nga ba yung mga bantas? Ito yung mga tuldok, tutuldok, mga tandang pananong. Uh, yun yung mga bantas na ginagamit natin. Siyempre, yung tinutukoy rin dito na sapat na kaalaman sa wika at retorika. Kailangan na maalam ka sa wikang iyong gagamitin. Okay? Okay, next. Kasanayan sa paghabi ng buong sulatin. Bilang isang manunulat, may kakayahan ka dapat na mailatag ang kaisipan at impormasyon sa maayos at organisado na pamamaraan. Bilang isang manunulat, kapag nakalikom ka na ng mga datos, may paksa ka na, alam mo na yung wika na gagamitin mo, alam mo na kung anong layunin sa pagsusulat, kung ikaw ba ay magbibig-, magbibigay lamang ng impormasyon, ikaw ba ay magbibigay lamang ng aliw sa iyong mga mambabasa, kailangan na nakaayos at nakaorganisa na yung mga, uh, isusulat mo. Okay, gets? Okay. Sa ngayon, dito muna nagtatapos ang ating talakayan dahil gagawa lang ako ng ikalawang parte ng ating talakayan. Maraming salamat sa pakikinig.